Lalaban ka ga? Aba, lalaban ka? Ay, titingnan natin. Oh, baka sabihin, binabali ko kamay mo. Ikaw na lang pumatong. Kidlat. Ha? Oh, ikaw na lang. Oh, baka sabihin, binabali ko kamay mo eh. Ang mga timalog na yan. Bilis. Apoy. Aba, alisi! Madali, alisin na rin. Oh, ikaw na magpatong.
Ayoko na!
Oh, baka may perdible. Tingnan niyo maigi. Oh, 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 oh. Hep, hep!
Ayaw na!
Hep, hep! Ayaw.
Ayaw na!
Kidlat.
Ayaw na!
Uli ka pa? Uli ka pa ga?
Ah! Ah!
Baka daw masakit kasi mababalian. Oy, siya nakapatong eh. Oh, paano yan mga basher? Lahat na pinakita sa inyo, mga ulaga kayo.
Ayoko na!
Abay, di alisin mo!
Hindi! Hindi! Ah! Kahit na meron! Hindi ako aalis ah!
Hindi, alisin mo yung kamay mo kung kaya mo.
Hindi!
O, ba't di mo maalis?
Hindi!
Alisin mo nga kung ma- di ka masakit. Eh di alisin mo. Aba, ay ako kayang-kaya ko alisin na rin. Aangat ko lang. O, isa pa. Tamo, iabot niyan. Uto-uto yan. Akin na. Akin na, dali. Hmm, baka sabihin nyo, bali. Kidlat. Bilis, tanggalin mo lahat yan. Ayusin. Ayan, ganyan dapat para madali. O, baliktad. Ako yung gayonin mo. Dali. Teka lang, teka lang, teka lang. Babalik rin natin. Ako yung gayonin mo. O, dali. Dali, babalik rin natin. Ayaw naman eh. Sige na. O, yan ako yung gayonin mo. Ah, dito pala dapat, oh. Babalik rin natin, oh. <laughs> Ayaw. Oh, yan, oh. Oh, diin mo, dali. Oh, ako, mababalian dapat, oh.
Wala to. Hindi, ibig sabihin eh, lahat ng sinasabi nila, ginagawa ko. Yung mga basher natin, kesyo binabali daw ang kamay, mababali ka rin nakapatong lang sa daliri ko. Oh, mababali ka yan. Ay, hiyaw din eh. Oh, konting ganyan lang yan. Oh. Oh. At saka pag ako'y nasasaktan niya, aalisin ko. Ay, ba't hindi maalis? Oh, ba't hindi niya maalis? Di ka? O nanay, baka sabihin may pertible. Oh, gagamitin ko sa inyo. Dali, dali, dali. Masakit. O, gagarni ko ngayon. Yung sinasabi nila may binabalian. Masakit. O, gusto rin daw ni sir. O, sige. O. Masakit. Wala. Baka may kulangot sir yan ha. Masakit. Wala. Hindi mapapayak.
Kulang, kukulang nararamdaman ko yan.
Hindi naiyak ka na. Hindi mapapaiyak. Walang karayom. Baka sabihin may, may karayom. Espada <laughs> meron. Karayom wala. Ikaw gagamit ng karayom. Espada gamit ko. Tara mo. Paparamdam ko sa lahat ng espada ko ha. Hapdi ano. Lahat yan. Damdamin mo ha. Damdamin mo lahat yan. Ay ako, aalisin ko ang kamay ko. Ang tanong nga, dapat di maalis. Oh. Yan. Ah, pagkatapos naman ng week na rin, hindi ko na ulitin yun. Hindi ko na pagpapatutulan ng mga yan. Ang kaniyamot lang. Na, testing nga. Ano kaya meron dito? Lahat ng espada, ano? Talag. Pasok sa impyerno. Balik. Inom ka tubig, dali.
Tubig, tubig, tubig.
Dahan-dahan ang inom, ha. Inom ka. Nakulang kayo magtatay. Bali, ma'am, kayo ay anak niya.
Hindi po, anak ko po siya.
Hindi anak ka niya. Tama? <laughs> Ang lito ni nanay, ha. Kamot na lang. Siya ate, mag-okay ka na ha. Inom ko muna ng tubig doon ka sa medyo malamig na lugar para makarelax-relax ka doon ha. Actually, malamig dito kumpara sa ibang lugar gawa ng puno.
Pareho pala kayo
Okay ka na. Ba't hindi mo maalis? Naalala mo kanina nangyari? Hindi. Nakagarni ka lang, oh. Pera mga kamay, madali. Yan, nakaganyan lang ako. Alisin mo nga. Oh, di ka dali alisin. Kanina hindi maalis nung ano, mangkukulam. Okay na sir, gagaling na kayo. Pati nga uli ng likod nyo para ma-violation nila kay Meta.
Patingnan ninyo.
Ah, layo natin para hindi kita. Kayo na bala mag-zoom. Okay na sir. Sige ha.